So ito po, o pinananagot na yung pong uh, lahat daw ng allegedly ay kasama dito po sa Pharmally issue. Dito sa forty plus billion na nilipat daw mula sa D O H papunta po sa P S D B M. Ito daw po ay inutos ng Pangulo ayon mismo kay Secretary Duque. At itong halaga na ito, itong forty plus billion na ito ay nagamit daw sa korupsyon nung panahon ng pandemic. Okay? Uh, ito po yung sinagot ni Senator Dick Gordon. Siya kasi yung Blue Ribbon Committee nung panahon na yon. Okay? Kung uh, magkano sa forty billion ang napunta sa uh, korupsyon. Panoorin po natin yung interview niya kay Karen.
Uh, former President Duterte, correct?
That's correct.
Okay.
That's correct.
So of the forty-one billion pesos, how much do you believe, um, Senator Gordon, was lost to corruption?
eleven billion.
eleven billion.
So far, that's how far we have got. eleven billion, principally because, you know, even the Ombudsman are now saying the, the hospitals in Mindanao never received the supplies. And for that matter, uh, hindi pa nauumpisahan yung uh, uh, All of Nation Recovery Act, yung Bayanihan. That's before it started. Lincoln Ong was already supplying P S D B M with uh, uh, how much? Uh, uh, five hundred thousand uh, worth twenty-seven point seven uh, million. But in reality, Department of Health bought the same uh, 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 same uh, mask for sixteen pesos.
Yeah, yeah, yeah.
sixteen pesos.
Much less.
Layo.
My gosh, I mean, how can they, how can Duque not see that? I mean, nakabili sila two days before, sixteen pesos, tapos ito bumibili ng twenty-seven pesos, and it was delivered according to Mago in their warehouse right away. And they only believe, make it believe, made believe that they paid it in April sixteenth. But in reality, they had already started stealing from the government at that time. There were times, uh, Karen, di ka ba magtataka, at some point, I think in May or June, uh, they were they were uh, supplying uh, uh, two billion. Uh, two billion at, uh, at any one time, and then another two billion later on. It's, uh, I, I have the list here. I, uh, uh,
Tapos yung kumpanya, napakaliit lang yung ano.
Yeah, yeah, yeah.
yan. Uh, so, umabot talaga, uh, uh, in the, in the few months that they were there, they were able to get so much money, and yet, Lin Weixiong was hiding in Dubai, and yet, Duterte could have ordered the Money Laundering Council, where did you put the money after you were paid?
Mm-hmm.
Mm.
That's an awful lot of money to, to move. In the first place, even before they bought, they could have asked, saan mo kinuha yung pera pambili mo? six hundred twenty-five million lang yung pera nyo. six hundred twenty-five thousand lang yung pera nyo. Nanguha ka ba ng letter of credit? Nangutang ka ba sa bangko para pambili niyan sa China?
Oo. Oo.
Wala silang maipakita. And then, no.
But, but was that ever answered? How were they able to buy? Yeah.
Ang sinabi nila, they were being guaranteed by Michael Yang. And even Duterte joined the chorus by saying, pagador yan. Maraming koneksyon sa China yan. And yet they never showed how the thing was coming. In fact, we have evidence, uh, oral evidence to say na sinabihan niya mga inspector, huwag niyo nang tignan yan. Palampasin niyo na.
So yan po ang mga alegasyon coming from uh, former Senator Richard Gordon. At yan po ang posibleng dahilan kung bakit sobrang init ng ulo ni Pangulong Duterte sa kanya nung mga panahon na yon. At ngayon po, nawala na sa kapangyarihan si Duterte, ay uh, gusto po niyang i-push talaga na maimbestigahan na at matignan na po talaga ito pong uh, uh, mga pangyayari po dito. Um, in fact, may sinabi din dito sa interview kay Karen Davila na posible daw, meron daw posibilidad na maging state witness itong si Secretary Duque laban kay La Duterte. So kung yun po ang mangyari, kung yun po ang nako, napaka napaka dugo po niyan, <laughs> napaka gulo ng sitwasyon na yan. So kaliwat kanan po, eh kamusta kaya ang ano kaya ang masasagot dito ng mga kababayan natin, mga D D S na uh, kumbaga hirit ng hirit kay Pangulong Marcos na ganito korupsyon, ganito ano, pero pag sa kanila na inaakusa yung korupsyon, eh kung ano-ano na sinasabi, 'di ba? Eh dito po, uh, kasi ang problema hindi man lang hindi man lang uh, hay, kumbaga ano eh, kumbaga pwedeng i-course through sa ibang kumpanya na mas malaki, na merong bilyon ng pera, 'di ba? Para mas mukha namang makatotohanan, pero hindi eh. Dito mo binigay sa isang kumpanya na maliit. So, um, ewan ko, may sasagutin po yan sa korte lahat, iimbestigahan po yan lahat. Pero isa lang po ang sigurado ako, tuloy-tuloy na po yung investigasyon po dito. Meron at meron pong mga tatamaan. At ang, ang ano po dyan, ang unfortunate na balita dyan, eh baka umabot po hanggang sa taas. Baka may matamaan na po sa senador, may tamaan na po hanggang kay dating Pangulong Duterte, ay umabot na po yung investigasyon. At yan po ang tinatawag ng mga opposition leaders uh, nung mga nung mga panahon na yon. Uh, ayan, sila, sila Gordon nga, tapos sila Senator Risa, si former Senator Trillanes, former Senator De Lima. Yan po yung kanilang tinatawag at yan po yung kanilang uh, gustong mangyari na panagutin si dating Pangulong Duterte dito po sa alleged na uh, alleged na korupsyon at uh, Ah, kumbaga kasi pandemic eh, isipin mo ang daming naghihingalong buhay tapos makukuha pa yung ganyan, yung mga overpricing na ganyan. So of course, tingnan natin kung ano po yung masasabi nila sa side nila. They are of course uh, uh, free, they are uh, open para po i-explain kung merong explanation dyan sa mga ish, eh, sitwasyon na yan. Pero either way po, katulad ng mga ibang nangyayari po sa I C C at yung mga iba pang mga kaso, tuloy-tuloy po ito at ito po ay tutuluyan talaga. Ayun eh, kaya hindi kaya yan ang dahilan kaya puro destabilization kasi alam na merong mga ganyan na paparating, di ba? Kaya pilit eh, binubuntong kay P B B M yung pong mga naging problema nung nakaraang administrasyon. So, eh, ewan ko, tingnan po natin. So, see you po sa next vlog po natin. Tuloy-tuloy lang po yung coverage. Napakainit ng issue na to. Lalong painit pa ng painit. Okay? Kasi nadagdag itong kaso ng sa P S D B M na naman, itong sa Pharmally na naman. Di ba? Idagdag mo yan sa I C C, sa S M N I, yung pong sa iba pang, sa Davao pa, sa lahat po yan. Patong, patong, patong po. So makita po natin. So see you po sa next vlog. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Bye-bye guys.